Ganito nyo lang, isa-isahin nyo bawat puno, oh. Lagay nyo dito, oh. Isa-isahin nyo lang. Mabilis mataba yung palay natin kung ganito. Ganito nyo lang mga dreamer, oh. Isa-isahin natin ang bawat puno. Oh. Para madali yung trabaho natin. Ganito lang natin, oh. Hello mga dreamer, panibagong araw, panibagong video, panibagong kalokohan na naman to. So ngayon mga dreamer, bago natin umpisan ang video, kung hindi ka pa nakapollow sa aming page, baka naman. So ngayon mga dreamer, mag-aabono tayo ng palay ngayon. So ngayon, tuturuan ko kayo maglagay ng abono sa palay. So ngayon mga dreamer, umpisa natin walang kwentang vlog na to. Tara! Tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng abono sa palay. Isa-isahin nyo lang bawat puno. Ganituhin nyo lang, oh. Oh. Ito ang abono. Lagay mo natin, oh. Iisahin natin lang bawat puno para hindi gastos sa abono. Ganito nyo lang, isa-isahin nyo bawat puno, oh. Lagay nyo dito, oh. Isa-isahin nyo lang. Mabilis mataba yung palay natin kung ganito. Ganito nyo lang mga dreamer, oh. Isa-isahin natin ang bawat puno, oh. Para madali yung trabaho natin. Ganito lang natin, oh. Isa-isahin natin lang bawat puno, oh. Ito yung abono natin. Oh. Ganito yun lang natin. Napaka-basic lang ito mga dreamer. Oh. Isa-isahin lang natin bawat puno para hindi gastos sa abono. Oh. Sundin nyo na ito yung tips kung paano maglagay ng abono sa palay. Ganito yun nyo lang, lagay nyo sa gitna. Oh. Yan mga dreamer. Isahin lang natin, oh. Lagay natin dito. Ito, lagay natin sa gilid ng palay. Oh. Oh. Napaka-basic lang ito mga dreamer. Napakadali ng trabaho kung ito yung gagawin mo. Oh. Isahin lang natin. Isahin lang natin mga dreamer. Oh. Ganito lang natin, oh. Napaka-basic lang nito. Isa lang. Dito ulit tayo. Oh. Ganyan mga dreamer, isa-isahin lang natin, oh. Oh. Isa lang. Ah. So mga dreamer, dito na nagtatapos yung video natin. Sa hindi pa nakapollow sa aming page, baka naman paki-like, follow, react na lang po and share para makita naman ng iba. Kaya thank you.